Good day mga karepo at good day mga kaagri. So ito po yung ating latest update para po sa ating second hand motorcycle unit na available po dito sa Agribank sa May Calapan Branch. Ang address po namin ng aming warehouse ay sa San Rafael Salong, Calapan City, Oriental, Mindoro. At ang pwede nyo pong lapitan para sa mabilis na transaksyon, ako lang po, si Sir Mark Cluster Rellama. Para po sa latest update, ito na po yung mga request nyo na available na motor dito po sa aming warehouse. So isa-isahin po natin mga idol at mga karepo. Meron po tayo dito ng Honda Beat FI, Honda Click version 3, Mio Gear, Honda Beat FI version 3, Honda Beat FI uli, version 3 ulit. Pagkatapos meron po tayong Yamaha Mio Gear. Tapos sa likod mga kapatid, marami po tayong scooter na available. Yamaha Mio Gear, Honda Click version 3 po ulit. Tapos Suzuki Burgman. Tapos meron po tayong apat na unit na Suzuki Smash. At saka yun, kasama yung nasa likod. Tapos dalawang City 125 at saka po doon meron po tayong Yamaha YTX. So, ito na po yung ating magiging available na motor ngayon darating na mga araw hanggang katapusan ng June. So mamaya po, ilalabas ko yung mga presyo po niyan. Ang purpose po ng vlog na to is para makapamili na po kayo ng motor na magugustuhan nyo. So either Honda Beat, Yamaha Mio Gear, at Honda Click version 3, Smash, Suzuki Burgman, YTX at City 125 at Smash 115. So yan po ang latest update dito sa ating YouTube channel na Karepo TV. Ayan. Mamili na kayo dyan mga idol, mamayang hapon po. I-upload na natin yung mga presyo niyan. So kung bago ka pa lang po dito sa aking YouTube channel at ikaw po ay nagnanais kumuha ng motor o meron kang kakilala, kamag-anak, katrabaho, katropa, kaibigan na gusto pong mag-avail ng murang motorsiklo. So kami po ay nag-aalok ng Repo Motorcycle Unit sa mababang halaga. Ito po ay murang-mura na for cash basis at saka installment basis po mga kapatid. Kung hindi po tayo kaya mag-avail ng brand new at nahihirapan po tayo maaprubahan, dito po, mabilis lang ang approval. Ang akin lang pong requirement is 2 valid ID, tapos proof of income. So ayan lang po mga kapatid. So paki-like na lang din po, subscribe and share po dun sa mga taong nangangailangan ng motor. Yun lamang po at maraming salamat. Pili na po kayo dyan mga idol.